Madali lang matukso. Kapag ang isang tao ay madali lang matukso, mahirap talaga itong pagkatiwalaan. Kahit saan naman may temptation at nasa sayo na lang kung magpapadala ka. Kaya maraming pamilya na nasisira ngayon, mga mag-asawa o magkasintahan na naghihiwalay dahil sa cheating issues. Kasi nga natukso sa iba. Oo, pwede rin sisihin ang taong pumatol sa partner mo kahit alam niya na may asawa o may mga anak na. Pero sa totoo lang, nasa partner mo naman yan eh. Siya ang may control ng sarili niyang pag-iisip. Choice na yan. Kaya dapat talaga na huwag kang masyadong magtiwala sa sarili mo na hindi ka madadala sa tukso. Dapat ang Panginoon ang sentro ng buhay mo kasi gagawa ng paraan si Lord para mailayo ka sa tukso. Ang dapat mo lang gawin ay makinig sa Kanya at isipin palagi kung ano ang tama. Sa umpisa lang masaya. Isa rin sa dahilan ng pagkakalabuan kasi sa isip mo, sa umpisa lang pala masaya. Kapag naka-encounter na kayo ng matinding problema o pagsubok ay susuko ka na agad kasi hindi ka na masaya. Lahat naman talaga ng relasyon nag-uumpisa sa happy lang stage. Yung puro kilig lang kasi nga getting to know each other pa kayo. Habang tumatagal ang inyong relasyon, doon na lalabas ang iba't ibang ugali, lalo na kapag nagkaanak na kayo. Halo-halo ang emosyon na inyong mararanasan. Sa relasyon kasi hindi lang naman puro saya. May mga pagsubok na inyong pagdadaanan para malaman kung gaano ninyo kamahal ang isa't isa. Sa isang relasyon, hindi pwedeng isa lang ang palaging nag-a-adjust, isa lang ang palaging umiintindi, at isa lang ang palaging nagsasakripisyo. Kasi kapag ganito, meaning ikaw lang ang nagmamahal ng totoo. Deserve mo rin na mahalin. Hindi naman talaga kayo mauubusan ng problema o pagsubok sa buhay. Ang mahalaga lang na hindi ninyo susukuan ang isa't isa at gawin ninyong sentro ng inyong relasyon ang ating mahal na Panginoon. Love is a choice. Love is a decision. Desisyon ninyong dalawa kung kayo pa rin hanggang dulo.